Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Marawi City para kamustahin ang recovery at reconstruction project sa lungsod na winasak ng bakbakan noong twenty seventeen. Ininspeksyon ng Pangulo ang Temporary Learning Space o T L S sa Barangay Sagonsongan kung saan mahigit pitong daan at dalawampung estudyante mula sa limang paaralan ang nag-aaral. Itinayo ng gobyerno ang Temporary Learning Space para sa mga estudyanteng nawasak ang silid-aralan matapos ang Marawi Siege. Sinaksihan ng Pangulo ang paglalagay ng Starlink Internet Unit para suportahan ang digital learning sa lugar. Namahagi rin siya ng bag at school supplies para sa mga estudyante. Pagtitiyak ng Pangulo, patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan na mapataas ang kalidad ng edukasyon para sa maraming kabataan, lalo na sa mga lugar na liblib at apektado ng bakbakan. Makakatanggap din ng Starlink Unit ang Bangon Elementary School, Bacarat National High School, Agoyaw National High School at Kabasaran Primary School. Malapit na ring ipagamit ang ilang bagong school building kung saan inaasahang magkakasya ang hanggang sampung libong estudyante. Bukod sa mga paaralan, ininspeksyon ni Pangulong Marcos ang pagtatayo sa Port of Marawi. Nagkakahalaga ang proyekto ng two hundred sixty-one million pesos na may terminal na kasya ang mahigit isang daang pasahero, fishport at rampa para sa Roro at fast craft. Binisita rin ng Pangulo ang Marawi General Hospital na inaasahang matatapos bago mag-Agosto. Bagamat marami pa umanong kailangan gawin, masaya naman ang Pangulo sa patuloy na pag-usad ng rehabilitasyon ng Marawi. Inaasahang makakauwi na ng bansa bukas ang unang batch ng mga O F W na lumikas dulot ng tumitinding tensyon sa Israel at Iran. Sa isang virtual press briefing kahapon, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, kasama si Philippine Ambassador Jordan Wilfredo Santos at ang Philippine Embassy at Migrant Workers Office Team sa Amman na ligtas na makakabalik ang mga kababayan natin sa bansa. Ito ang unang batch ng mga O F W na nagpalista para sa Voluntary Repatriation Program ng gobyerno. Sinalubong ni Cacdac at Santos ang grupo pagtawid nito sa Jordan sa pamamagitan ng King Hussein Bridge noong linggo. Agad silang binigyan ng tulong ng Philippine Embassy at Migrant Workers Office Team. Nakahanda na rin ang nasa tatlumpu't tatlong O F W para second batch ng evacuation. Nasa kabuuang two hundred twenty-three formal repatriation request mula sa mga O F W sa Israel ang natanggap ng gobyerno noong linggo. Ang naturang mga hakbang ay bahagi ng Coordinated One Country Team Approach kasama ang Philippine Embassy sa Amman at Tel Aviv, Department of Migrant Workers at Migrant Workers Offices sa Israel at Jordan sa pakikipagtulungan sa gobyerno ng Jordan at Israel. Maaari naman tawagan ng mga Pilipino sa Middle East ang mga numerong nasa screen para sa anumang emergency.
limampu't tatlo ang nadagdag sa listahan ng mga proyektong sasailalim sa Public-Private Partnership o P P P. Sa datos ng P P P Center, nasa kabuuang two hundred thirty-three proyekto ang pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor na nasa two point six one trillion pesos ang kabuuang halaga. Ilan sa mga proyektong ito ay ang Rizal Park Western Development Project, Clark Integrated Transport System, Customs Processing System, Kingsfield Golden Leisure Cebu at marami pang iba. Kasama rin sa mga proyektong nadagdag ay ang Development Constellation ng Earth Observation Satellite, Development ng Telecommunication Satellite, Project Iloilo General Hospital at Tabaco four P H Project. Sa kabilang banda, siyam na proyekto naman ang nasa listahan ng tinanggal ng P P P kasunod na pakipag-ugnayan sa ibang ahensya ng gobyerno sa usapin ng pagpapatupad ng mga ito. Kasama dito ang Baguio Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program, Bulk Water Supply System, Solar Roof Project, Mariveles Dialysis Center, Bataan Emerging Gateway City at Manila Central Post Office Project. Ang P P P ay isang contractual agreement sa pagitan ng isang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor kung saan layunin nito na gumawa ng proyekto o infrastruktura para sa kapakanan ng bansa. Sa balitang kalakalan, ipagpapaliban ng Department of Agriculture ang pagpapababa sa Maximum Suggested Retail Price o M S R P ng imported na bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, dahil ito sa pinangangambang epekto ng lumalalang tensyon sa Middle East sa presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Aniya, maapektuhan ng pagtaas ng presyo ng krudo ang transport cost sa mga pataba at iba pang gamit pang-agrikultura. Maghihintay ang D A ng isa o dalawang buwan bago magpasya kung ibababa ang M S R P sa imported na bigas. Nakatakda sanang ibaba sa Hulyo sa forty-three pesos kada kilo ang M S R P ng imported na bigas mula sa forty-five pesos. Samantala, magkakaroon na ang Philippine Airlines ng sarili nitong Airbus A three fifty dash one thousand, ang kauna-unahang long-range wide-body twin-engine airliner ng Pilipinas. Ang Airbus A three fifty dash one thousand ay kayang lumipad ng sixteen thousand one hundred kilometers at magsakay ng three hundred eighty-two na pasahero. Ayon sa flag carrier ng bansa, binubuo na ang eroplano sa Airbus Toulouse Assembly Line sa France. I-deliver ito sa Pilipinas sa huling quarter ng twenty twenty-five. Inaasahang mapapalawak ng bagong eroplano ang pangmalayuang operasyon ng P A L sa Pacific Region. Sinabi rin ng P A L na kukuha ito ng walo pang A three fifty dash one thousand mula sa twenty twenty-six hanggang twenty twenty-eight bukod sa dagdag na labintatlong A three twenty-one na Neo Regional Jet simula twenty twenty-six. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si John Dalistan. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.